Nakahanda na ang labing walong libong pulis para sa tatlong araw na Rally for Transparency ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand mula November sixteen. Bukod dito, iba pang rally at aktibidad ay inaantabayanan sa People Power Monument, EDSA Shrine, Liwasang Bonifacio at Mendiola. Una sa balitang yan, si Kyle Bulyas.
Nakahanda na ang hanay ng Philippine National Police para sa ikakasang tatlong araw na Rally for Transparency ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand mula Nobyembre labing-sais hanggang labing-walo. Ayon kay Police Major General Anthony Aberin, hepe ng National Capital Region Police Office, magde-deploy sila ng labing walong libong tauhan para tiyakin ang kaligtasan ng mga dadalo sa aktibidad. Bukod dito, patuloy rin ang kanilang koordinasyon sa iba pang mga intelligence unit upang masigurong walang mananamantala sa sitwasyon. Kinumpirma naman ni Aberin na bukod sa kilos protesta sa Quirino Grandstand, may bukod pang rally na isasagawa naman sa People Power Monument, EDSA Shrine at Liwasang Bonifacio. Inaantabayan na din ng kapulisan ang posibleng pagkilos ng iba't ibang grupo sa Mendiola sa lungsod ng Maynila.
Ang uh, pinag-aalalahan natin is eh, yung uh, mga grupo na magsasamantala uh, sa sitwasyon at uh, of course, uh, ang babantayan ka na, kasi natin ng bulk ng deployment po natin ay dito sa sa Quirino Grandstand, pero magdi-deploy din po tayo sa usual po na pinupuntahan po ng mga grupo na nagrally sa Mendiola po.
Oo. Mm. Opo.
At doon po maglalatag po tayo ng ano ng uh, maraming kapulisan nang sa ganun ay hindi na po maulit yung nangyari noong September twenty-one.
Isa-isahin nga. Opo. Oo.
Nilinaw naman ni Aberin na wala pa silang natatanggap na report ng pagtatangka muling pasukin ang Malacanang. Una rito, naglabas na ng abiso ang Manila Police District kaugnay ng mga isasarang kalsada sa paligid ng Quirino Grandstand. Sinuspende na rin ni Manila Mayor Isko Moreno ang face-to-face classes sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod sa November seventeen at eighteen. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulias ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.